Talong. Grabe. Ang talong. Isang jeepney, punong-puno ng talong. Grabe nga. Mga pila tonelada?
Pinanago sanda.
Grabe ito talo eh. Amo, puro-puro talong eh. Yan po. Mula po dyan sa ilalim. Ganyan po kalapad. Yung hektaryang talong yan. Isang harbisan lang eh, punong-puno yung isang jeepney ng talong. Medyo hapon na po. May pupuntahan lang kami ni Ma'am Buga do covers na kainan. Ayan po siya. Kasi masarap daw yung luto doon sa kabila. Yan po yung talong. Hapon na po, 5:29 PM na. Medyo madilim na. Yung frame ko doon nakasalang lang. Ha? Oo. Ito naman ay yung lakatan area. Ito, haba, mabaho yung ano, yung spray. Siguro. Grabe, siguro ilang tonelada kaya, 2 tonelada kaya yung ano, no?
Bakit may ano?
May dilaw-dilaw, ganyan, ho?
Oo.
Ano niya yan?
Sakit ba yan?
Miracle niya yan, miracle. Hindi, hindi siya sakit. Maganda daw pa yung ganyan-ganyan kasi ano daw, pampaswerte <laughs> daw. Yun daw sabi. Pag may dilaw-dilaw na ganyan. Oo, yan po. Yan po.
Hello.
Ayan po. Welcome to my vlog. <laughs> Ganun, ganun.
Hala, tambok.
Oo, syempre.
Tumaba.
May pupuntahan po kaming kainan. Tumaba si Buga do. Ako lang pumayat. Yan po. <laughs> Pero yung pupuntahan po namin, mga ka-agri, ka-farm, ka-province ay dito po sa farm yan. Sa bundok. Yung pupuntahan po namin. Dadaan po kami ng sapa sa ilalim. May umaandar na motor kasi dito may tubig pa, may konting tubig pa sila. Tubig pa sila sa ilalim. So, sige, go, go, ikaw mauna. Diretso. Ikaw yung ano, ikaw yung model. Bilisan mo, parang uulan.
Mapayong ko din.
Ayan, diretso. Papunta sa sapa. Why, why? May chicken. <laughs> Talaga. Pero hindi po kami kakain ng marami. Ako lang kakain ng marami kasi ako yung payatot. Yan po, may tubig sa ilalim. Sa left doon, dadaan ka doon.
Ah, dyan?
Oo, doon.
Hindi ko mabaha. Ya, ba? Kung na.
Walang baha. Paano babaha? Wala nga ulan eh. Oh, yan po yung tubig, oh. Pag dahil umaandar doon sa itaas, mayroong ano dyan, dam, mini dam dyan. Ganyan na lang kadami yung tubig na dumadaan. Ayan, mga Mga ka-farm. O, yung kanina sa taas yung ano, yung motor pump na dinaanan natin. Naglibot lang kami dito sa ilalim. Yan. Ito yung gusto ni Buga doo, yung tawag doon, nature trekking. Kasi masarap pumunta ng mga farm-farm. Ngayon hapon na hindi masikip yung mainit ng sikat ng araw, walang araw na. Di medyo okay-okay. O, pwede kang sa ilalim dumaan. Ayan.
Tapos,
Diretso. Diretso lang.
malayo ba?
Ah, malapit na tayo, mga isang kilometro na lang. Nako. Ganda ng bato. Oh. Tingnan niyo yung bato, ganda. Oh. Beautiful stone. Nahihiya pa si Mambuga do. Diretso, diretso. Yan, malapit na tayo. Ewan ko lang kung abot yung music dito. Baka ma-CPR tayo. Yun yung problema, may malakas na music doon sa kabila. Oh wow, may kukuprahin sila dyan nyug oh.
Ito tama ba?
Ilalim. Daming nyug oh. Oh. Padami yung bahay dito. Mga gaganda. Oh, welcome family and friends. Yun yung sabi doon. Diretso. May ano din sa taas. May videoke din sa taas. Ah.
Bilog.
Oh, may kantahan doon sa taas oh.
Sino?
Grabe. Hanggang dito na lang muna, baka ma-CPR po tayo. Ay!
No, Imay?
Na kami, pauwi na kami. Ayan oh, masyadong madilim na. Gusto ko na pakita sa inyo yung ulap oh. Kapal ng ulap yan oh, yung black na yan. Ulap po yan, parang babagsak na po yung ulan dito. Kaya umuwi na kami. Hindi ko na napag-video yung sa kainan. Kasi nga po napakalakas ng music. Pero yung gusto namin mangyari ngayon ay maka-early kasi nga parang babagsak po yung ulan. So yun. Si Buga doon hindi na makikita sa daan, no? Pero yung clouds kita.
Ay, nakapula to.
Ang sa diin may nasunog do, parang may sunog doon, no? Kaso hindi makikita sa ano, sa video. Masyadong malayo. Ba't may red doon? Baka may fire doon. Oo nga no.
Nakauwi na kami dito sa bahay. Ginabi po kami mula doon sa pinanggalingan namin. Nakainan na hindi naman kami kumain ng marami kasi nga ang daming tao. Hindi ko na rin napakita sa inyo yung kainan doon dahil napakalakas ng music. Sabi ko eh CPR na rin. At saka may mga pangyayari doon na hindi maganda. May nadaanan kaming bushfire din kanina, nakita namin. Hanggang ngayon eh puspusan pa rin yung bushfire. Pero hindi po kita mula dito sa bahay. Doon po yun banda. Sa direksyon na yan, harap ng phone natin, doon po yun. Kaso yun nga, dito na tayo sa bahay. Ito yung street namin. O ayan, ayan sila ang mga motorsiklo. So yun po, nag-adventure na kami ngayong hapon ni Bugado. Oh. Walang magawa sa buhay kasi dalawa lang kami dito sa bahay. Yung anak namin ay nasa city, <clears throat> nag-aaral. Kaya yun, pag may time kami makalabas, lumalabas. Kaso eh, wala sa magandang tawag, kondisyon si Mambuga. Eh, paminsan-minsan tumataas yung presyon niya. High blood kasi siya, eh, tawag doon may genetically, ano niya, inherited niya sa kanyang family. Ganun po. O ayan, pasok tayo bahay. Napagod. Yan dyan. May ginagawa. Ay. Si Inday Bukaw. Oh. Kinakain na pala ito si Inday Bukaw. Oh, Inday Bukaw. Ubusin mo yung Inday Bukaw. Finish your food, Inday Bukaw. Oh. Nako. Hinihintay kasi niya yung pagdating namin eh. Hanggang makauwi kami, hindi na rin kakain pag wala kami. Lahat ng tsinelas inipon na lang niya dito. Ano ba yan? Ano ba yan, ha? O si nanay mo doon sa loob, busy sa call niya. May nagko-call sa kanya. Oh, you baby. Inubos, ubusin mo yung food mo. Kakaunti nga na lang binibigay sa yung food, hindi mo pa inuubos. Bukaw. B. Bukaw. Finish your food. Finish your food. Kunti nga na lang binigay sa iyo eh. Kasi ngayon dahil palagi na lang siya sa loob ng bahay, kakaunti lang siyang kumain. Eh, malaki yung pondo sa katawan niya, masyado siyang mataba.
Kaya yan. Kahit pakainin, konti siyang kumain. Pero kung palagi itong nakakalakad sa labas, dadami yung kain nito eh. Kaso wala siyang exercise ngayon. Kasi pag daytime, nasa loob siya ng bahay, mag-isa lang siyang nakabantay dun sa loob. Nasa trabaho kami, ako sa bukid. Si Buga doon nasa trabaho niya. So, yon. Oh. Ubusin mo na kasi yung food mo, baby. Ubusin mo na kasi food mo, baby Bukaw. Ay. Kunti lang siyang kumain, malakas naman siya. Hindi gaya dati na grabe. Masyadong mataba niya kasi dami niyang kain. Pero ngayon, pa ano na lang talaga. Pa konti na lang talaga yung kain niya. Okay. Pasok na sa loob. Yan po. Tapos na call mo ga. O yan, si Mambuga.
Yes, ano?
Eh, kasi yung anak mo dito sa labas, oh, gustong pumasok, hindi naubos yung pagkain niya.
Ah, hindi papapasukin.
Anong gagawin dyan? Hindi papasukin pag hindi naubos yung food. Itong isang anak mo. Oh, huwag yung slipper. Oh, huwag yan, huwag yan, huwag yan. Ginagawa mong laruan lahat ng slippers. Oh, gustong pumasok na yan. Ano, papasukin ko na, hindi pa? Ha? Huwag na muna. Okay. Yan po, dito langga, mga langga na inabutan natin. Yung bahay namin, oh, tingnan nyo. Walang, ano, walang tawag doon.
Ano naman?
Walang kaayos-ayos kasi nga, puro kami busy.
Ayos, ay. Busy sa cellphone.
Busy sa cellphone. <laughs> Busy sa trabaho. Eh, kanya-kanya kaming work. Kaya yan mga langga. Oh, diyan ka na muna sa labas. Kasi hindi mo inuubos yung food mo. Bukaw. Oh, ubusin mo muna food mo. Oh. Sana pala pa nang umuwi tayo, dagdala tayo ng mga bones nito eh. Papakain sa kanya dun galing sa kainan na hindi na naman natin na video dun kasi masyadong <laughs> magulo. Ay, nagka talaga. O sige nga, Shasha, maraming salamat po.
Ano?
From,
Sure. Hadla ka na kan mga NPA gani.
tumawag na naman ulit yung kanyang kagrupo. Bye-bye na!
Ano ha? Kaya ano plano niyo?